Magandang araw mga ka-YouTube, mga kabayan, mga viewers. Ayan, si General Torre nakapag-file na ng kaso laban dito kay Kapitan Dado at sa iba niyang kasamahan. Ito pong si Kapitan Dado ay matagal na nagbabanta sa ating gobyerno na pababagsakin niya. At matapang magmura ito mga kaibigan, matindi. Walang pakundangan kung magmura para siyang hari. At sinasabi pa niya na isang hudyat niya raw, magre-revolusyon na. Aagawin ang gobyerno ng 40 million niyang members. Ang dami mga kaibigan. Kaya ito si General Torre, dahil sa isang banta itong si Kapitan Dado na ito sa ating bansa ay nag-file ng kasong sedisyon laban sa kanya. At ngayon, Kapitan Dado, kumanta ka na. Run, Dado, run. General Torre on your way.
Sir, ano po yung inyong final at against po kanina?
Narito po ang report mula sa ANC at ating panoorin.
Today I filed a case of inciting to sedition in relation to the cybercrime law
Versus kanino po?
versus kay Clemente Enrique alias Captain Dado, more popularly known as Captain Dado.
Specifically, ano po yung mga nagawa po niya para sa kasong ito?
Actually, marami eh. Kaya nandito sa complaint affidavit ko, napakaraming instance na calling for sedition against the government. And even during the time when I was the regional director of Davao, during the Hunt for Quiboloy, siya yung nanawagan na ang lahat ng mga pulis at sundalo ay sumurrender sa local government na naka-unload ang mga baril, naka-point downwards at iabandona na ang trabahong inuutos ko at ginagawa namin.
Inciting to sedition, si Presidente po ba ay binabanggit niya at kasama po dyan sa nabanggit niya?
Kasama sa kanyang mga binabanggit at pinabababa at gusto niyang pabagsakin ng gobyerno. So, in a democracy, lahat naman may karapatan na mag-express ng kanilang mga hinaing. That's the beauty of the democracy. Pwede kang mag-express ng iyong opinion. However, there are limitations. It should be made within the bounds of the law. Kaya sa ngayon, ang response natin dyan sa ating mga nakikitang paglabag ay i-file ang kaso sa DOJ so that they will have their day in court. They can make their counter affidavit. They can give their counter affidavit sa ating DOJ at pag ma-resolve na at ilagay, iangat sa korte sa paglilitis, they can have their day in court.
Sir, as CIDG as an office or personal po ito ang filing niyo?
I'm representing myself Many instances at kasama rin ito sa aking pagiging chief ng CIDG.
Okay, sir, just to elaborate, ano yung mga instances po, specific instances na sinabi, mga instances, utterances nitong si Captain Dado that warrant?
Yeah, napakarami, napakarami. Gaya ng mga sinabi ko.
Give us one medyo shocking.
Yeah, like yung unang isa sa mga instances na sinabi niya, yung i-abandon namin ang pag-implement ng warrant of arrest kay Quiboloy before. At ngayon naman, eh, he is calling for the armed forces and the PNP to abandon this government and topple it, to withdraw the support, which is foul naman yan. Hindi naman yan tama.
Sir, yung identity ng tao, have you identified where he is?
Hindi niya, well, may mga identity, may mga known addresses na kaming nakuha, sinite na namin sa kanyang sa complaint against him.
Paano yung process nun, sir?
At tingnan na lang natin pag nagsubmit siya ng counter affidavit ko anong gagamitin niya.
Okay.
Sir, for the record lang, anong yung YouTube ano niya, account yung tinitingnan ninyo?
Actually, maraming YouTube account ang ginagamit niya at may mga nagre-reshare at mga nag-host din ng kanyang vlog na ibang mga YouTube.
Sir, yung resharing at yung mga nag-reshare, sabit yun, hindi po na.
Tinitingnan natin dahil tinitingnan, pinag-aaralan natin, may DC-20 pa naman, case build-up naman sa ibang mga sites na yon na ibang may-ari.
Okay. So parang warning, sir, na
Hindi naman warning. They can do it. Hindi natin nire-repress, hindi natin dinidiscourage, hindi natin sinusuppress ang pag-express ng opinion kahit kontra pa yan sa posisyon ng gobyerno.
at their Okay.
Ang sinasabi lang natin is that it should be done within the bounds of the
Yan, napakalinaw po ng mga sinabi ni General Torre sa pagsampa niya ng kaso laban kay Kapitan Dado. Magandang araw po at maraming salamat sa inyong panonood. Pakisubscribe na lamang po ang aking channel, LENSIMPACT. Bye-bye!